Parang nanunubo kayo eh. Hindi, kunin nyo.
Hindi naman terminal to ah. Terminal ba to?
Diba?
Bawal lang. Tinatanong ko kung may permit sila. Wala naman silang masabi.
Oh, ayun, sabi ko.
Nagdi-dispatch.
Oh.
Pinakiusapan. Ayaw umalis. Nanunubok. Ay di kunin natin yung mga gamit nila.
Ayun. Ayun.
Oh, sa lahat ng viewers yan ng ManagerTV, please subscribe and click the notification button. God first.
Oh, ito, maganda maganda umaga mga batang Maynila. So, andito tayo ngayon ha, para mag-operate dito sa Liwasan Bonifacio. Kasama natin ang mga taga Parks Development Office. Siyempre, sa pamumuno yan ni Director Mark Delpin. So, ito magkakaroon nga po. Ay, dito na sila nagluluto. Oh. So, ayun, ito magkakaroon ng clearing operation dito. Ayan.
O maggaganyan na kayo. Alis kayo. Kasi plaza uto eh.
Ayan.
Diba? Plaza uto.
Ayan.
Para sa tao, hindi para dispatcheran nyo.
Ayan, ayan, ayan. Eh, ito po, pinalis din po yung mga dispatcher ng ano, ng bus.
Ayun kuya, yun yung mga nasa mga tindahan doon.
Ayun o. Kinuha na. Sa pamumuno yan ni Director Mark Delpin sa ating operation manager Sir Joey Maravilla. Yan. Yan.
Ayun, pakilagay yun sa truck.
Yan, kinuha na nga po yung mga lamesa nila. Dito. Ayan. Ayan o. Ayan. Kasama natin si Foreman Apen. Yan, pinagkukuha na nga po yung mga ginagawa po kasi nilang tulugan dito sa may ano, sa may plaza Liwasan Bonifacio. Ayan. Hindi naman po kinuha yung mga paninda, pinaalis po sila yung mga patungan nila, pinagkukuha na po ng mga taga-PDO. Yan, ito. Yan, pinapakuha na nga po ni Sir Apen yung karton.
Ay ano?
Yan.
Ted!
Karton.
Kunin mo nga yung upuan nitong mga to. Kunin mo nga yung upuan. Oh, kunin mo.
Ano? Ay, nagmamatigas pa kayo.
Kanina pa kami, kunin mo, sige. Kunin mo. Kunin mo. Kuya, makukulit kayo eh.
Hindi naman kayo dapat tumambay dito eh.
Parang nanunubo kayo eh. Sige, kunin nyo.
Ginagawa niyo itong bayan to ah.
Kanina na kayo, nung nakaraan pa kayo.
Ayan, oh. Ayan, sabi nga ni Sir Joey, parang nanunubo kayo. Yung mga dispatcher ng bus dito sa ano, Liwasan Bonifacio, ayan.
Hindi naman talaga tambayan nito eh.
Ayan.
Ba't dito kayo pumipirme?
Ayan.
Hindi naman terminal to ah.
Pati. Ayan.
Terminal ba to? Ginagawa niyo terminal eh.
Yan, yung ginagawa daw nilang terminal nga po ng bus dito.
Kahit na yan, papel, papel niyo kung may bastos kayo. Kita na para
Ayan, ito. Ayan.
Mararating lang namin. Eh kaso nga, naabutan namin kayo nandyan eh. Kita nyo nga, pabalik-balik kayo mga gamit nyo.
Pag-alis namin, babalik din kayo. Kukunin namin lahat yan.
Paano magiging kararating niya? Araw-araw kayo dyan nakatenga, nakatambay.
Kunin na ako din, di tayo kukunin na lahat.
Sir Joey, tanong ko lang ba, pwede ba sila dito mag-ano ng bus? Di ba?
Bawal lang, tinatanong ko kung may permit sila, wala naman silang masabi.
Oh, ayun, sabi ko.
Nagdi-dispatch, pinakiusapan, ayaw umalis, nanunubok, ay di kunin natin yung mga gamit nila.
Oh. Ayun. Ayun na nga po. So, ayun, sabi nga po ni Sir Joey. Ayun, yung mga dispatcher ng bus nga po, wala silang permit dito. Ayan.
Dispatcher dito.
Bawal, ayan.
Plaza to, tsaka park, hindi to dispatchera ng ano, mga bus.
Ayan, pinaalis na nga po sila dito.
Ano na to eh.
Ayan. Di nga daw po terminal dito. Ayun, sila kuya, kinuha na po yung mga karton nila. Yung mga pinaghihigaan nila. Ayan. Dahil dito po sa Liwasan, plaza nga naman daw po kasi ito hindi po dapat nila kinukuhanan. Ay, di dapat tinutulugan, tinatambakan ng mga gamit. Ayan. Ayan.
Morning. Kuya, patawag mo yung truck.
Ayun, oh. Oh, yung truck patawag daw dito. Ayun, ang dami po nila mga karton na iniiwan dito. Ayan, oh. Ayan. Yung plaza po kasi nagiging tulugan na imbis na papasyalan po ng mga tao, eh mga natatakot po kasi mga nakapermis na po yung mga tao dito. Yan, dito na sila natutulog. Ayan, oh, gaya niya.
Kaya yung mga karton na, para
Ayan. Ayan. Diba? Ang plaza po, pasyalan. O, tignan niyo po yung nangyayari. Ini-stayan na po nila talaga.
lagay mo lahat sa truck.
Ayan, pinalalagay nga po ni Sir Joey lahat sa truck.
Nangyari po dito sa Liwasan?
Ayan.
Safe naman po itong Liwasan. Dahil sa gobyerno ni Mayor Isko Moreno, safe kami.
Ayan. Oh, ayan. Kaya sa direktiba na rin na ating Yorme Isko Moreno na linisin ang Maynila. Ayan, kung makikita nyo naman po, puro karton po ah.
Dito, dito, sa truck, sa truck.
Ayan. Nakakarga na nga ni Sir Joey sa truck. Ayan oh. Ayan, puro kahoy eh. Mga batang Maynila, kung makikita nyo yung mga nakakuha natin dito. Ayan oh. Karamihan talaga, puro kahoy. Ayan, yung mga lamesa ng mga titinda, kinuha nga rin po. Inoperate na po.
Ayan. Ayan, karamihan, puro karton talaga, no? Tarpaulin, karton. Ayan, talaga karamihan dito. Ayan, no, karton. Morning po. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy ang ginagawang operation ng mga taga Parks Development Office dito nga po sa Plaza Liwasan, Liwasan Bonifacio. Ayan. Ayan. Yung mga gamit po nila na sapin, ayan, yun po yung mga pinagkukuha natin dito. Ayan, basta lahat na may mga natutulog, karton kunin nyo, sabi nga po ni Sir Joey. Ayan.
Lahat ng karton, yung mga pinagtutulugan, kunin nyo.
Ayan, lahat ng karton, yung mga pinagtutulugan, kunin nyo nga daw, yun sabi ni Sir Joey. Ayan. Ay, mga ginagawa kasi nilang sapin eh. Ayan oh, binabalik nga din daw po nila kasi. Ayan. Ayan ang Parks Development Office po, seryoso po sa paglilinis ng mga plaza natin, Center Island dito po sa lungsod ng Maynila. Ayan dito, check natin dito. Ayun, sabi nga po, nakaambalang po kasi yung mga gamit nyo, dapat hindi ganyan eh. Karamihan po, puro karton po, tarpaulin. Mga sinasapin po nila. Ayan dito. Ayan oh. Ayun doon, ang dami ayun oh. Ayun oh. Ayun, sinasalba na nila yung mga karton. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ito na, anda. Ayan. Ayun, kinuha na rin po yung karton. Ayan.
Ayan po, ayan oh, yung mga sapin nila oh. Dami dito, eh, karton karamihan. Ayan oh. Ayan, dami po, ayan oh, sa kariton, ayun tinambak, ay daming karton oh. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, nag-alisan na po sila, ayun oh. Dami nilang hila-hila ng mga plastic.
Lagay ka ng lagay ng mga ano mo, mga basura mo.
Ayan. Ayan po sila nag-alisan na oh.
Ito pa, nasa ilalim oh. Ito, kuha nyo, kuha nyo. Kuha nyo yan. Babalik, papalit yan eh.
Ayan, puro plastic.
Ayaw pa kumilos eh.
Ayan, dami po nilang basura dito. Ayan na, pinapakita lang natin dito na tuloy-tuloy ang ginagawa nga clearing operation sa lungsod ng Maynila, kabilang na rin po ang mga taga Parks Development Office sa kagustuhan nga po ni Yorme Isko Moreno din na linisin nga po ang buong Maynila, gawing maayos saan man sulok dito sa Maynila. Tara. Bukas yung flash. Ayan, ayun oh. Ayun na po yung mga nakuhang kariton. Ayun oh. Ayun oh. Dito, ayun, kinakarga na nga po yung ano, yung mga obstruction. Ayan. Ayan, nilagyan nila ng harang. Ayan, ang dami oh.
Dito walang aalalay dyan sa ibabaw, pare.
Yun. Oh, tinaob na nga po yung ano.
Marapit, dali na yan doon sa video.
Ayan, puno na nga po yung truck. Oh. Karamihan, puro karton po at kahoy.
Dili, may makakaikot siya doon. Meron pa tayong kukunin doon, pet. Mga bakal. O, paikutin mo siya.
Ayos ang pagkakasalansan ng mga
Papawain mo.
Ayan.
para hindi mahulog sa mga
Morning, sir.
Sa driver, sabi mo, umikot.
Sa kabila, tara. Ito, may pupuntahan pa yata tayo dito. Ayan, kasama natin na ang ating foreman Apin at ang ating operation officer, Sir Joey Maravilla. Yan. Ayan, kung mapapansin nyo mga batang Maynila, ito. Napakaganda ng Maynila kung titignan nyo. Ayan po, tignan nyo naman Jones Bridge. Ayan dito.
Yung truck, pet, tatawag ko sa
Ito, meron pa tayong pupuntahan mga batang Maynila. Mukhang pupunta tayo naman sa may bandang Esplanade. Ayan. Ayan ah. Ang mga taga Parks Development Office. Ayan. Sila po ang nangangalaga ng mga plaza natin, Center Island natin. Ending na may mga halaman. Yan, mga taga PDO ang bumabanat dyan. Ah, ito. <coughs> Ito, may pako dito.
Para madaanan ng taong bayan kasi puro mga sasakyan din ang dumadaan dito para madaanan.
Ito po pala yung ano, pinapakuha na fence. Kasha?
First time ko makapunta dito.
Talaga? Anong tawag dyan?
Kahit yan, hindi pa ako nakapunta dyan.
Anong tawag dito?
Alam.
<laughs> Ano yan ang tawag dito?
Oh, Esplanade.
Ay, Esplanade pala, hindi pala Binondo Intramuros. Tama naman, di ba? Binondo Intramuros. Binondo Intramuros, di ba?
Oo, Binondo Intramuros Esplanade.
Esplanade.
Ayan, so ito
Ngayon, alam mo na, ha?
First time ko dito.
<laughs> Iakit muna kita, lika. <laughs>
Hindi ko pa, pero di ko pa napuntahan yan, no?
Imagine mo, lagi tayo nasa Maynila, pero hindi ka pupuntahan to, ha?
Oh, hindi ko pa.
Di ba, sir, ha?
Ayan, so tuloy-tuloy na po yung kwento kanina, nandito kami sa Liwasang Bonifacio, sa sa ilalim po, yung mga nakakot na gamit ng mga settlers, mga kalat nila, yung mga nagagalit na dito.
Ayan.
Lahat-lahat dito yung papapito na kuha natin sila.
Naikarga nga po yung ano, apat na ano, malalaking fence. Ayun, dito.
Tapos ito meron siya. Ayun, mga bakal din
Ayun, no? Ayan, syempre, para nga naman malinis pagka may pumunta mga turista dito, syempre. Mga namamasyal. Ayan, Jones Bridge, oh. Esplanade po dito. Ayan. Ayan.
Kuya, babalikin nila yung kaya pinahakot yan. Oh, yan. To, ano yan? To, kunin mo yan. Oh, tao, ito. Dahan-dahan kayo pag may sasakyan, ha, tignan nyo, ha. Ha, kuya? Kanino to? Ha? O, kaya nga ba't nandito? Ano? Ay, ginagamit na panghalo yan. Eh, pero dapat
Oh, pinatatanggal dito. Ah, ginagamit nila panghalo.
aakyat nila dyan.
Ayan. Oh, ayan, may kahoy sila dito na ano, haluan. Pinaakyat na lang, ginagamit daw para nga din dyan pag habang pinapaganda yun dyan, pinapanghalo. Ah, gamit doon, panghalo sa mga, ayun oh, poste, pagpapaganda dito sa mga ilaw. Ah, ayun. Thank you.
Tara.
Tayo, dito tayo ulit.
Ay, sir!
Good morning, sir.
Morning po, sir. Sir Erwin.
Na maglinis.
Ayan ah.